Area ulit naman tayo mga katropa. May dalawa na tayong over. Uh, over naman. Uh, hasok na naman, hasok. Abang-abang lang. Thank you Lord. Over naman mga katropa.
Okay.
Tanggalan naman natin ng hangin.
Ako nawala ng tingga.
Compress natin, compress.
Wala ko, nawala na ako ng tingga.
Kill yung lubid, kill.
Sa?
Saan yung lubid?
Kasi lalim. Wala ko nasira, wala ng tingga ako.
Hmm?
Wala ko nawala yung tingga, nahagip mo pala.
Akin ang lubid. Huwag mong diinan. Sabihin mo yung ano. Yung mo.
Meron ka sa akin eh.
Kahit na. Kasi yung ring ka. Wala yan. Malaman mo yung ring ka na ma mabilis magtanggal kay Yun, mga tropa. Abang-abang naman. Yan, pain naman tayo. Eh, Idir. Yun. Abang-abang naman tayo. Apat na, huli natin mga tropa, apat. Maliit. Maliit. Ah, ha, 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 ha. Kala mo ha.
Puro virus tayo.
Ariya naman tayo.
Uber! No. Nakuha ko dito dalawang piraso uber at saka mga dugso. Dito na nakuha. Ria. Dati. Ay, kumulo na rin. Yan, mga tropa, hila na tayo ng compress. Tingnan natin kung kondisyon na ba to. Okay, mga katropa.
Buhay.
Mm-hmm. Ayan o. Buhay, yung isa namin namatay. Nandun na sa box. Hilahin pa natin yung dalawang ano, compress. Yung isa naman.
Makawala.
Ay, ay, patay mga katropa.
Meron na. Meron.
Ha? Meron? Oh, naghila na daw siya oh. Nakahuli daw siya.
Yun o. Ano ba ba?
Patay ang isa mga katropa. Sayang.
Ay, suno.
Hmm? Yun, suno yan. Yan, suno. Eh, bakbakan mo na dyan, bakbakan mo na. Bakbakan mo na nila. Lunok ka nila. La, lunok. Uy, uy, lunok. Okay. Oh, hawakan mo na to. Okay, yan, pagkalunok man.
Sayang, lunok naman.
Ay, ay, nako. Yun. Sundutan natin mga katropa. Yun, buhay ang isa. Yan o, buhay pa o. Oh. Yung isa namin. Yun mga katropa, kuha naman natin yung isa. Lipat na naman tayo. Wala nang sibad. Yeah. Yun, buhay.
Right?
Yun. Ayan mga tropa oh. Ayan ang huli natin oh. Isang patay. Limang piraso sana yung isa nandun sa box. Dito.
Puto.
Box. Kaya abang-abang na lang. Oops. Laki mga katropa. Umabol. Kalukuhan.
Umabol. Over mo na lang. Naglinis na kami. Dugso.
Hmm?
Tah, kalaki sa over ang loko.
Ayan.
Ay. Ano pala yung habingan? Tah, kalaki.
Yun yata yung humatak kanina.
Ah. Grabe laki. Oh. Lunok. Ah. Ah, ah, ah. Ah, ah, balik. Balik. Grabe laki. Umabol ka pa ha. Ah.
Ay, ganyan kalak. Ganyan.
Ah.
Ganyan yun nandun.
Ha?
Ganyan.
Ang.
Ganyang isda yun nandun, yung tinimbang. Ganyan di kalapad.
Ganito rin.
Oo. Yan pala yun. Yan yung umago kanina.
Ha?
Yan yun.
Siguro ito. Ito umagaw. Laki oh. Bunga nga.
Grabe, bibig niya. Sunod kasya ka maumo.
Ha?
Kasya ka maumo. Magpapahuli talaga yan.
Pahuli talaga to. Oh. Lunok na lunok oh.
Grabe yung ngipin. Oh.
Sus, kung na, kung nasa to, ulamin sana to. Grabe taba to, Gil.
Yan.
Hmm. Kaso, malaki na rin masyado to eh.
Sobra na yan.
Sobra na to sa ano.
Ay, bitin pa.
Ah. Umabol pa ha. Mag-uwi na sana. Ay, ah. Thank you. Oh, Kel. Pakihawak mo na, Kel. Ito doon. Pakilagay.
Kalaki. Ah, nipis lang.
Uh, grabe, oh. <laughs> Huwag dyan, huwag dyan.
Ah, laki. Saan to?
Sa dyan, sa kabila, sa sa kabilang, huwag dyan, sa, dyan.
Dito?
Hmm, ta.
Masikip.
Habol din. Habol pa. Wala na rin kami pain. Kaya maraming salamat mga katropa. Wala na kami pain, habol pa siya. Kaya uwi na tayo mga katropa. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Kaya abangan nyo mga katropa yung binta namin ngayong araw. Bali limang piraso yung huli naming buhay. Saka mayroon kaming patay. Isa over. O dalawa pala. Dalawang pirasong over. Kaya antabay na po sa aming binta. Mag-uwi na kami. Kaya salamat mga katropa.
Mahal ba dyan?
Tara, samahan nyo kami sa aming pag-uwi. Alright, uwi na tayo mga katropa. Pare, may hapon pare.
Oy. May nga po doon. Ina. Oh, may gwapo.
Dami isda oh.
Wala, wan.
Ha?
Ay. Ah, four gramos lang.
Ah, kaabot.
Wakabot.
four gramos.
Halin naman.
Akon.
Ari wala na ni.
Patay na na.
Yapin na lang na sa kanila bong.
Hila ang bong na eh.
Oo.
Hayon pa sini.
Pwede sa balde.
Ang dami na silang isda dito. Buyer.
Guys. Bong. Wala makakilya sa imo. Ni sa kilo. Kaya na lang na.
Ang dami isda oh mga tropa. Buyer po sila dito sa ano, sa kantaron sila namimili dito. Kumpare ko si Pare Titing, Inting.
Nakanood ko na kayo.
Oh.
Okay, dong.
Dami na silang isda.
Kuan yung kung ako yung si si Karling bugas.
Dami kasi nagdayuhan no, daming tao, ayun oh. Daming bangka.
Pabog ko may tinapay ba?
Hmm.
Oo, sa tinapay.
Timbangan.